Hapon, mga bata.
Magandang hapon din po.
Okay, upo na kayo. Ano ang ating huling tinalakay bago tayo nagkahiwa-hiwalay? Nova.
Tungkol sa katotohanan at opinyon.
Okay, mahusay. Ngayon, sino naman ang makapagbibigay ng ibig sabihin ng katotohanan? Mary Ann?
Ang katotohanan ay isang pahayag o pangyayaring napatunayan o natanggap ng lahat ng totoo at hindi mapapasubalian kahit kailanman.
Mahusay. Sino naman ang makapagbibigay ng ibig sabihin ng opinyon? Samuel.
Ang opinyon ay isang pananaw ng isang tao o pangkat na maaaring totoo pero pwedeng pasubalian ng iba.
Okay, mahusay. Ngayon, alam niyo na ang katotohanan at opinyon. Kayo naman ang gagawa ng pangungusap ng katotohanan na ginagamitan ng mga salita na batay sa resulta, mula kay, sa paniniwala ni. Sino makapagbibigay ng pahayag? Nova.
Batay sa resulta, maraming tao nalugi dahil sa sakit ng ASF.
Okay, sino pa? Nolito.
Pinatunayan ni Mang Ruben yung sa nahihirapan kumita ng pera. Kasi sa kuha ng pera ng dahil sa kahirapan ng buhay ngayon.
Sino pa? O, Angel Joyce.
Ang malaki kapital na magbigay siya ng tulong para sa mga napinsala ng bagyo.
Okay. Ngayon, sino naman ang makapagbibigay ng pangungusap sa opinyon na ginagamitan ng para sa akin, sa aking palagay? Sino makakapagbibigay? Oliveros.
Sa aking palagay, maraming tao ang nahihirapang dumaan sa Barangay Aguas.
Okay, mahusay. Sino? Glaniel.
Sa tingin ko, mas mapapadali ang ating ginagawa kapag tayo ay nagtutulungan.
Meron pa ba? Samuel.
Para sa akin, mas maganda mamasyal sa Mount Zion kaysa sa dagat.
Okay. Ngayon at alam niyo na ang ibig sabihin ng opinyon at katotohanan, maghanda ng 1/4 at tayo magkakaroon ng short quiz. Okay na? Number 1. Ang katotohanan ay isang pahayag o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat. Check or X. Ang katotohanan ay isang pahayag o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat. Number 2. Ang opinyon ay isang pananaw ng tao o pangkat na maaaring totoo pero pwedeng pasubalian. Ang opinyon ay isang pananaw ng tao o pangkat maaaring totoo pero pwedeng pasubalian. Tatlo. Ang salitang batay sa resulta ay ginagamit sa katotohanan. Ang salitang batay sa resulta ay ginagamit sa katotohanan.
Number 4, ang salitang sa tingin ko ay ginagamit sa katotohanan. Ang salitang sa tingin ko ay ginagamit sa katotohanan. Number 5, ang salitang sa aking palagay ay ginagamit sa opinyon. Ang salitang sa aking palagay ay ginagamit sa opinyon. Okay, palitan na ng papel. Number 1, check. 2, check. 3, check. 4, X. And 5, check. Okay. Paalam na mga bata.
Paalam na rin po.